Bay, dito ta bay, tara bay.
Una na punta karon.
Umagang kay dala.
Sa mga mga bata, makuyawan punta ninyo. Kasayo ba niyo nanaygon?
So, sa bawat hininga.
Mi, pagdali mo diha mi kay hapon na ba? Gabian na punta ron.
Nagdali na bitaw mi. Di ba kahulat oy. Pagdali na dira ba, dali na.
Kaya ba? Wa gid tay lakaw ani ba nga di magsiningkahay.
Pasko ay paalala.
Isa niya ra kay manglakaw pa mi. Mang na, tara. Tara ta. Unya kay manglakaw pa mi.
Mula sa kanya.
Eh, ag ulo ni mga padayon gyud kanta. Unsa man na ni hapon na mo?
Wala pa kol.
Wala pa man din na sila panihapon. Ti sabayan na lang sila ti.
Sabayon na to. Ah, sige. Unsa man, sabay na lang tanyo ta, sabay tag panihapon ta.
Sige, Kol, sabay lang Mikol.
Tata kay ug di mo mosabay, piso ra akong ihatag sa inyo ha. Tara, tara man. Atoy, dali na mo. Dali, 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 dali. Dali na, dali na mo.
Dali.
May gani dali ra kasabot ni mga bataa. Pero before mi mangadto sa among kanan, syempre hapit sa ta diri para managkot sa mga minamahal nato ba nga mipanaw na. So karon kay nakapabor man mi ani, so bisitahon sa namo kay lisod pud kayo kami bisitahon nila, di ba? Gahinan jud nato ni Guras bisag kadali lang god. Di nato nakalimtan kay bisag wala na na sila diri, nagpabilin japon na sila sa atong kasing-kasing. So naa na mi karon diri sa among napili nga kanan. Diri ara mi kay nakita nako murag hayahay man gud unya layo sa kabihasnan ba. Wa nay daghang istorya dai no. Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa amoa ha, sa inyong pag-share ug pagtan-aw sa among mga video. Mao nang naa mi karon diri makakaon jud mig lami-lami. Sa tinuod lang di man kay dako among nadawat no, pero at least naa. May na lang ba masuklian pud among kahago sa pagpalingaw sa mga mananaway sa among mga video. Kabalo jud baya ta nga di pud lalim magpalingaw og tao, di ba? Ug isa pa para pud makabanding-banding mi sa among pamilya. Oy, kauban ni mga batos nako ba? Ana ra gud. Awa dako kay lang manok diri ug isa may di ganahan diri kaon. Unya unli rice pa gyud aw. Impas ang diet oy. Igo ra ka mo pakpak inig mahutdan kag kanon aw hatdan ni kag isa ka palang kanon oy. Bitaw sa makausab, daghan jud kayong salamat sa mga solid jud nga nisuporta sa amoa ha, sukad pa tong una hantod karon. Ug unta managhan pa gyud ta ninyo no. Mao nang manghangyo mi ug makita ninyo among video, pa-share na lang pud og apil, wala bitaw nay bayad ang pag-share. Ayo na mo paghunahuna og caption, tuploka na nang share ditso na unsa. Ana ra na kasayon na. Isa pa pang pag good vibes man ni among video, dili man ni toxic. Lingaw-lingaw ra ba? Aw kamo gud di man ta mo mapugos, basta kay i-share lang gyud ninyo among video na unsa day mo. So mao na to kay human naman mig kaon, pahimagasan sa dayon nato og shake diri sa New City Hall. Kay kabalo man ko hilig gyud ang mga bata ani, tan-awa ra gud anyong mga dagway oh. Mm? Mga manuyupay gyud kaayo. Manuyupay og shake. Unya pag human na mo og inom og shake, ako din silang giingnan og ingani.
Sige karon. Kay mga busog man ta, busog mo ganina. Oh. Na.
Oh.
Mga busog man ta magpahilis ta kayo nindot kayo playground no. Sige ikaw, pagdula-dula sa mundo. Ay mo adtog layo ha.
Oh.
Oh sige, muli ka taod-taod ka. Kay mabusog man ta ka paglingaw-lingaw mo dito ikaw. Ikaw.
So mao to, before mi manguli, gipasuroy-suroy sa nako sila diri. Aw ako pod di ay kay pirti pod biyang busugan nako, nakatulo pod biya ko kapakpak. <laughs> Mao nang nindot pod diri magbaktas-baktas kay para mahilis pod atong kinaon ba. Kinsay di mahilis na nga kinaon no nga nag-exercise, murag gym ba. Klaro kayo pag uli ani gutmo na pod ni. Mao ni ampay sa among bibiliya kani maglaag-laag diri, tan-awa ra gunaw, happy kayo oh. Na, nas dudot o naglisod og bira. Bahala na basta kay ang tawil di mahulog sa baga. Hmm, di pod paalas ni among gamay. Hmm? Nanapoy mo hilak aninig uli ba? Klaro kayo. Sa makausab, daghan kayong salamat sa inyong suporta sa amuha ha. Kay kung di tungod ninyo, di gyud mi makalaag diri sa New City Hall. <laughs> Char. Basta mao ra gyud to among hangyo sa inyo ha. Like, comment, and share. Ana ra gud.
Ate, dali. Ma. Uli sa tama, bi. Bangon kay ko. What? Ang mga bata? Tasig lang to, suto man to mga bata diri kay manaygonay man to. Oh shit, katuod lagi diri ta manguli sa ta. Kalibangon kay ko oy.
Sa mas papa ito, tugag dala sa mga bata niya, biyaan ra.
Oh no!